Sa mga balita naman sa labas ng bansa, naglabas ang pahayag si Slovak Prime Minister Robert Fico sa unang pagkakataon matapos siyang pagbabarilin noong nakaraang buwan. Sa isang video, sinabi ni Fico na miyembro ng oposisyon ang nasa likod ng tangkang pagpaslang sa kanya. Wala rin daw nararamdamang galit o puot ang Slovenian o Slovakian Prime Minister sa pangyayari. Apat na beses na binaril ang isang uh, setenta y uno anyos na Prime Minister. Nangyari ang tangkang pagpaslang kay Fico matapos ang paglapit nito sa kanyang mga taga-suporta sa bayan ng Handlova. Hawak na ngayon ng otoridad ang suspect na nahaharap sa kasong attempted premeditated murder. Inilabas ang naturang video isang araw bago ang European Parliament elections.
Inamin po naman ni Russian President Vladimir Putin na walang magbabago sa relasyon ng Moscow at ng Amerika sa gitna ng nalalapit na halalan sa Estados Unidos. Yan po'y kahit na manalo pa si dating U S President Donald Trump matapos pong mahatulan ng guilty sa thirty-four counts ng felony kaugnay sa pamimeke sa kanyang mga business record. Ito ang kauna-unahang pong pagkakataong humarap si Putin sa foreign media isang buwan matapos ang kanyang inaugurasyon sa kanyang ikalimang termino bilang Pangulo ng Russia.
Arestado naman ang isang lalaki matapos masunog ang dalang pampasabog sa loob ng kanyang hotel malapit sa paliparan ng Paris sa Pransya. Napag-alamang pagawaan ng mga bomba ang kwarto ng kinilalang Ukrainian-Russian national na salarin. Ayon sa Domestic Spy Agency ng France, posibleng kasapi ang pinaghihinalaang sospek sa planong pambobomba at iba pang terorismo. Una nang itinaas sa maximum threat alert ang Pransya dalawang buwan bago ang pagsisimula ng Paris Olympics.
Ay mabuti kamot, nasabat yan ha. Naku po.
Oo.
Naku po.
Delikado yan.
Oo. Kaya ngayon doon sa Paris, napakahigpit. Oo. Huwag naman tayong pumunta ron na muna, Angel. Oo.
<laughs> Gusto ko, hindi pa naman ako nakakapunta dun.
Ah, hindi ka nakakapunta ron.
Hindi pa ako nakapag-Paris.
Kailan mo gusto pumunta? Wag mo, wag muna ngayon July kasi punuan dun eh.
Now na. <laughs> Ah, ano ba magandang araw pa makapunta ng Paris?
Oh, ah, magandang panahon.
Oo.
Ano ba, pagtapos ng winter.
Ah, ganun ba?
Oo, mga buwan ng uh, Abril, yun, April, May, yun ang kagandahan doon.
Beef Paris lang alam ko.
Oo.
<laughs>
<coughs> Asa na ba ako? Aabot po sa milyon-milyong dolyar ang halaga ng pinsala matapos nga pong uh, ang pananalasa ng matinding pagbaha sa Porto Alegre sa Brazil. Kabilang po sa pinadapa ang, ng naranasan pong mga baha ang paliparan sa nasabing lungsod. Sa video, abay nagmistulang dagat ang runway ng paliparan.
Posible hong sa Disyembre pa bumalik ang operasyon nito ayon pa rin po sa rekomendasyon ng Brazilian government. Di kaya mangyari yan doon sa Bulacan Airport? Kapag sobra ang ano, no?
Mm-hmm.
Ang uh, daluyong, no? Sa huling tala, umaabot na po sa halos dalawang daang individual ang namatay ng dahil sa masamang panahon.
Nadiskubre ng ilang eksperto na naglalaman ng ilegal na droga ang marine life sa ilang baybayin sa United Kingdom. Sa isinagawang pag-aaral ng University of Portsmouth, lumalabas sa may lamang cocaine at ecstasy ang mga lamang dagat sa bahagi ng Chichester at Langstone Harbor. Ibinabagsak umano ang mga ito mula sa imburnal at iba pang planta malapit sa lugar. twenty twenty-one nang mahatulang guilty ang kumpanyang Southern Water matapos mapatunayang nagkasala sa pagkasira ng mga ilog at coastal waters sakop ng Southern England.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.